Boss, sulit ba yung upgrade gas tank ng Aerox? Kung ikaw ay bumabiyahe ng malayuan, for example, nagtuturing ka or talagang uwian mo madalas long ride talaga. Parang literal na long ride. For example, Manila to Bulacan ang uwian mo. Sulit. Sulit yung ganyan, yung naka-upgrade yung tank to seven liters. The downside is, syempre, pag nag-full tank ka, mas mabigat.
Ang gaan-gaan.
Isa sa mga napansin namin pag nag-upgrade ng gas tank na malaki, mabagal bumaba yung fuel gauge. Parati siyang nasa full. Uh, babawas lang yan pagka nandun na siya sa mga, mga around four liters na lang natitira, tapos pababa na ng pababa yan. Matagal talaga maubos kasi hindi ka sanay dun sa seven liters. Pero kung long ride talaga, sulit yan. Hindi mo kailangan magpakarga na magpakarga habang bumabiyahe. Now, kung dito-dito ka lang naman magbabiyahe, for example, city use lang, daily, pang daily mo, delivery, pwede na yung stock.